Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe! Kapansin-pansin ang kagandahan ni Miss Universe Philippines, Chelsea Manalo, na animoy nagsasabing handang-handa na siya para sumabak sa Miss Universe twenty twenty-four competition. Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers! Welcome back to this channel. Another update for our Miss Universe Philippines twenty twenty-four, Chelsea Manalo, na talagang handang-handa ng makipagbardagulan sa Mexico sa gaganaping Miss Universe twenty twenty-four competition. Talagang lalong tumatagal ay lalong lumalakas sa pambato ng Pilipinas at palagi niyang sinasabi sa kanyang sarili na siya ay porsigido upang ibigay ang lahat ng kanyang makakaya at ang kanyang mga best performances para sa kompetisyon ng Miss Universe. This is the upcoming seventy-third Miss Universe nga na gaganapin sa Mexico ngayong November sixteen, twenty twenty-four, kaya't patuloy tayong umantabay at patuloy nating abangan ang ating pambato na si Chelsea Manalo. Maging updated at mag-subscribe sa channel na ito, kaya naman patuloy natin siyang suportahan sa lahat ng kanyang mga achievement sa buhay. Support your favorite candidates and leave a comment.